Good morning mga katimbang. Nandito na naman tayo sa ating munting pakatan dahil napakainit nga pala dun sa ating kabilang bahay. At ito nga pala yung aming ulingan dito. Dito nag-uuling ang aking ama. Yan. Ito mga ulingin pa niya to mga katimbang. Sobrang dami pa. Hindi pa lang niya madikitan dahil nangangalakal pa siya. Ay, mga timbang, yung mga nahilaw na uling, isasama na rin yan sa pagdikit. Itong mga pinagbaklasan namin ng rep sa kalakal galing. Yung mga timbang, oh. Napakadaming rep na na pinagbaklasan.
Two.
Ito ang aming bahay na binuo mga katimbang.
Ang ganda.
Ayan.
Ang ganda.
Mga niyugan namin dito. Ayan, mga pamangkin ko yan. Ayan, oh. Dito yung mga yung naglalaro. Yung mga timbang, oh, may tuba, oh. Sarap nun inumin. Yung ginagawang alak mga katimbang. Ano.
Di ba kahapon nagpunta tayo Lu Lucy. Lucy pa. Tapos, tapos nagtalbog ako sa
U C.